Mahigit walumpu tao ang sumakay sa double-decker bus sa niyebeng kalsada ng Ottawa matapos ang mahabang linggo sa trabaho. Pero hindi lahat ay makakauwi ng buo. Ang ilan ay hindi na makakauwi kailanman. Isang baguhang driver at matagal nang pinabayaan na depektong disenyo ang magpapabago sa karaniwang biyahe pauwi na naging pinakamasamang araw ng kanilang buhay. Ang bus ruta dalawang daan animnapu't siyam ay bumabaybay ng labindalawang milya sa kanlurang suburb ng kabisera ng Canada. Nagmamaneho ng bus si Isato Diallo, apatnapu't apat na taong gulang. Wala pang isang taon nagtatrabaho si Isato Diallo sa Ottawa Carleton Transpo at anim na buwan pa lang siyang full-time na bus driver. Naging ganap na kwalipikado noong kalagitnaan ng dalawang libo at labing walo. Kahit natapos na niya ang pagsasanay, baguhan pa rin siya sa pagmamaneho ng malalaking double-decker bus sa transitway system ng Ottawa. Ang transitway ay ang nakalaang koridor para sa mabilisang bus transit ng Ottawa. May espesyal na linya at kalsada para sa bus kaya mas mabilis silang bumiyahe kaysa sa normal na trapiko. Ang ilang bahagi, tulad ng papalapit sa Westboro Station, ay ganap na hiwalay sa natitirang bahagi ng mga kalsada at hinukay sa mga batong may lining na konkreto. Noong Biyernes na iyon, halos puno ang bus, walumpu't apat sa walumpu't limang na upuan ay okupado. Marami ang pauwi na mula sa trabaho. Ang iba naman ay mga estudyanteng galing sa klase. Nakaupo sa pinakamagandang pwesto sa itaas na bahagi ng bus, sa harap at kanan ay tatlong lingkod bayan, sina Bruce Tomlinson, Judy Booth at Anya Van Beek. Hindi nila alam. Isang buwan lang bago nito, Disyembre dalawang libo at labing walo nasangkot si Diallo sa aksidente habang nagmamaneho ng ibang bus. Hindi naman ito malala pero ipinakita nito ang kakulangan niya ng karanasan sa pagmamaneho ng sasakyan. Bandang alas tres limampu ng hapon, minamaneho ni Diallo ang bus ng mahigit apatnapung milya kada oras sa transitway, papalapit sa Westboro Station. Ang speed limit ay tatlumpu milya kada oras pero madalas mas mabilis pa rin ang takbo ng mga driver dito. Bukod sa mabilis na pagpapatakbo, diretso ring nagmamaneho si Diallo patungo sa araw na nagdudulot ng tinatawag sa korte na matinding silaw. Karaniwan sa Ottawa tuwing Enero, niyebe ang nakapaligid sa transitway. Dahil dito, lumiit ang kalsada at dumulas ang mga gilid. Habang papalapit sa Westboro Station, narinig ni Diallo ang senyas ng pasaherong gustong bumaba. Kaya nagsimula siyang lumipat mula kaliwa papuntang kanan para pumasok sa istasyon. Akala niya tama ang sinusundan niyang marka papunta sa service lane. Pagkatapos, biglang lumihis ang bus mula sa kalsada. Lumihis ang dambuhalang sasakyan na higit dalawampung tonelada sa kanal na puno ng niyebe sa gilid ng kalsada. Doon nagsimula ang mga mapaminsalang sunod-sunod na pangyayari. Pagkalihis ng bus sa kalsada, bumangga ito agad sa bunton ng niyebe. Nayanig nito ang mga pasahero at natakpan ng niyebe ang windshield.
Pagkatapos, bumangga ang bus sa pader ng transitway kaya pumasok ang debris sa loob sa harapang pinto. Pagkaraan ng isang segundo, bumangga ang bus sa bunto ng niyebe, saka sa bakal na bubong ng isang passenger shelter ng istasyon. Tinagpas ng bubungan ang kanang bahagi ng upper deck ng bus. Dinurog ang siyam na hanay ng upuan at iniwang nakabitin ang mga upuan sa harap mula sa malaking butas. Napakalakas ng puwersa ng banggaan kaya't dalawang pasahero na nakaupo sa unahan ay natapon palabas ng bus.
Narinig ko ang driver ng bus na nagsabing, "Diyos ko po," habang puno ang bus at lahat ng upuan ay okupado. Bukod pa rito, may mga taong nakatayo sa gitnang bahagi ng bus kaya sila ay natapon paatras. At pagkatapos, bumangga kami sa waiting shed. Doon na nagsimulang magsigawan ang mga tao.
Agad na kumilos si Jalo, tumawag sa siyam na isang-isang habang balisa.
Sige. Sige, nagpapahayag ka ba? Ikaw ba si Express walong daan animnapu't apat?
Ako ang driver.
Sige, ikaw si Express walong daan animnapu't apat, ipapadala ko na lahat sa'yo.
Kailangan mong dalhin ng bombero kaya pakidalhan mo na ng mga tao sa itaas, please. Wala na talaga lahat.
Wala na talaga lahat?
Oo, sa bus ko parang nawalan ako ng balanse sa kama.
Sige. Sige, ilan ang nasaktan? Ilan ang nasaktan?
Umakyat ka, di ko alam ilan.
Hindi mo alam kung ilan ang nasaktan?
Tumawid ng bus at bumangga sa pader.
Sige, ipapadala ko na agad ang lahat ng bumbero. Magpapadala rin ako ng ambulansya kaagad, sige?
Sige, pakibilisan po ang pagdating.
Ang nadatnan ng mga unang rumesponde ay tanawin ng pagkawasak. Sa kanang bahagi ng itaas na palapag ng bus, naipit ang mga pasahero. May ilan naipit sa ilalim ng mga upuan, ang iba naman ay dumudugo dahil sa kanilang mga sugat.
Lahat ay tumalon palabas ng bintana ng upuang kinaroroonan ko. Wala talagang daan palabas ng bus. Hindi ka makakalabas sa mga pinto. Kaya lahat ay kailangang lumabas sa bintana at oh, nakalabas kami.
Agad binasag ng pulis ang mga bintana para mailigtas ang mga naipit na pasahero. Pumutol ang emergency crew ng upuan at bintana sa harap ng bus para maabot ang pasahero. Habang nagpapatuloy ang operasyon ng pagsagip hanggang gabi, naging malinaw ang buong lawak ng trahedya. Dalawamput tatlong pasahero ang nasugatan. Marami sa kanila ay malubha at may mga sugat na magbabago ng kanilang buhay. Iniulat ng ospital ng Ottawa na pito ang kritikal at siyam ang matatag ang kondisyon pagkatapos ng aksidente. Sina Bruce Tomlinson, Judy Booth at Anya Van Beek na unang nakuha ang pinakamagagandang upuan ay nasa mismong lugar na tinamaan ng bubungan ng bus. Tatlo ang namatay agad sa insidente dahil sa malubhang pinsala.
Pagkalipas ng aksidente, inaresto ng pulisya ng Ottawa si Diallo at pinalaya habang iniimbestigahan pa. Isa ito sa pinakamakomplikadong investigasyon ng banggaan sa kasaysayan ng lungsod. Nagsimula ang issue nang matuklasan ng pulisya na may labing isa na unang banggaan sa Westboro Station sa loob ng limang taon bago ang nakamamatay na aksidente. Walang insidente ang dulot ng yelo sa kalsada, pero nagpapakita pa rin ito ng patuloy na issue sa kaligtasan na hindi pa natutugunan. Gaya ng sinabi ng isang eksperto sa kaligtasan, malaking bilang na iyon ng mga banggaan, higit sa dalawa kada taon sa isang nakalaang transitway. Pagkalipas ng taon, kinasuhan si Diallo ng tatlong bilang ng mapanganib na pagmamaneho na nagdulot ng kamatayan at tatlumpu't limang bilang na nagdulot ng pinsala sa katawan. Sabi ng prosekusyon, mas mataas ang pananagutan ni Diallo sa pag-iingat bilang profesional na driver. Sa paglilitis, nakatuon ang mga investigador sa kahel na guhit ng konstruksyon na ipininta sa transitway ilang buwan bago ang aksidente. Ginawa ang mga ito bilang pansamantalang gabay para ligtas madala ang mga bus sa paligid ng scaffolding. Matapos ang konstruksyon, dapat tinanggal gamit ang sandblasting o giniling mula sa aspalto ang mga kahel na guhit. Imbes nito, tinakpan lang ng kontratista ng itim na pintura. Habang lumilipas ang panahon, kumupas ang pintura at lumitaw muli ang pansamantalang guhit. Habang nagmamaneho sa papalubog na araw, baka sinundan ni Diallo ang lumang guhit, akala niya iyon ang tamang marka ng linya. Ayon sa depensa, dinala siya ng mga guhit sa bahaging natatakpan ng niyebe. Sa paglilitis, narinig ng korte ang ebidensya mula sa video ng Ottawa Carleton Transpo Cameras sa Westboro Station onboard bus video at data recordings mula sa computer systems ng Ahensya ng Transportasyon. Kasama sa mga saksi ang mga pasahero ng double-decker na bus at mga tagapagsanay at maintenance staff ng Ottawa Carleton Transpo. Noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't isa, pinawalang sala ng Ontario Court si Diallo sa lahat ng kaso. Napagpasyahan nila na ang matinding araw at maling marka sa kalsada ang nagtulak sa kanya sa kanal na puno ng niyebe, kaya nagkaroon ng aksidente. Malamang naapektuhan siya ng marka sa kalsada kaya napunta siya masyado sa kanan. Sumunod si Diallo at doon siya napunta sa bukas na kanal. Mas marami pang nalaman ng Abril dalawang libo at dalawampu't lima, mahigit anim na taon matapos ang aksidente, nang magsagawa ng investigasyon ang coroner sa mga pangyayari ng pagkamatay. Ang investigasyon ay hindi isang paglilitis o proseso para magtalaga ng legal na pananagutan, kundi isang pagkakataon upang matuto mula sa trahedya at mapabuti ang kaligtasan. Narinig sa investigasyon ang salaysay ng mga pamilya ng biktima tungkol sa matinding epekto ng pagkawala. Narinig din nito ang mga eksperto na nagsuri sa kaligtasan ng Westboro Station at iba pang katulad na pasilidad ng transportasyon.
Lumabas sa imbestigasyon na ang bubong ng passenger shelter ay wala pang dalawang talampakan mula sa bangketa ng transitway, kaya lumalabag ito sa clear zone na hinihingi ng road design standards. Ang buffer zone ay kailangang sampung talampakan sa mga lugar na may trapikong apatnapung milya bawat oras. Issue rin ang taas ng bangketa dahil kalahati lang ito ng dapat na sukat. Ang mga bangketa ay kailangang hindi bababa sa anim na pulgada ang taas para ligtas na maitaboy ang isang bus. Noong Mayo isa, dalawang libo at dalawampu't lima, naglabas ang hurado ng animnapung rekomendasyong layong pagbutihin ang kaligtasan sa pampublikong transportasyon. Inirekomenda nila ang pagpapababa ng speed limit sa dalawampung milya bawat oras malapit sa mga transit station hanggang matapos ang safety upgrades, paglalagay ng konkretong harang sa guardrail at pagbabago o pagtanggal ng mga canopy ng istasyon na mas mababa sa sampung talampakang layo sa bangketa. Nagbigay sila ng mga rekomendasyon para sa pagpapabuti ng pagsasanay ng mga driver na nangangailangan ng kasanayan sa lahat ng uri ng bus at pagkakaroon ng mentor para sa mga bagong driver. Hinikayat nila ang paggamit ng driver assistance system tulad ng speed assist, lane support, at multi-collision braking at inirekomenda ang feasibility study sa harang ng itaas na palapag ng double-decker na bus. Giniba ang Westboro Station at bakal na bubong noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't dalawa para bigyang daan ang light rail transit isang taon matapos magbago ang lungsod para sa kaligtasan ng istasyon. May pito pang transitway stations na may passenger shelter canopy na gaya ng sa Westboro Station. Para sa pamilya nina Bruce Tomlinson, Judy Booth at Anya Van Beek, walang kaligtasang reforma ang makakabawi sa kanilang mahal sa buhay. Nagdulot ang aksidente ng di mabuburang bakas sa transit ng Ottawa at sa buhay ng mga naapektuhan. Kung nahanap mong interesante ang video na ito, pakisubscribe na lang. Malaking tulong ito.